Oh. Kita nyo, hindi na nagsishake yung camera ng iPhone nyo. Oh, di ba? Linaw na. Hindi na siya nagsishake, di ba? Hello mga sir, uh, good morning. Good morning po, good morning. Uh, alam nyo, ang daming nagkalat dito ng mga tutorial sa social media, ano? Mapa Facebook, TikTok, YouTube, tsaka kung saan saan pa mga platform na social media na mga tutorial sa cellphone na hindi naman nakakatulong, no? Mga false information. Alam nyo yung mga ganyan, tigilan nyo yan. Tigilan nyo yung mga ganyan, hindi naman kayo nakakatulong eh. Magturo kayo yung tama. Yung tama yung makakatulong sa mga kababayan natin na gustong makatipid, di ba? Huwag yung mga false information ang ipakalat nyo rito. Bihira naman kayo, imbis na nakakatulong kayo, lalo pang lumalala yung sitwasyon. Kagaya nitong ano, iPhone six na to. Yun nga, napanood ng may-ari nito yung camera na nagsishaky. Yung parang gumaganon-ganon, yung umuuga na camera. Ayun, napanood niya sa YouTube daw. Ginaya niya. Ayun, ano nangyari? Wala, lalo lang nasira. Ay, nako. Ay, so, huwag na natin patagalin. Ituro ko sa inyo yung tama. Ito yung panoorin niyo. Huwag yung ano, naka, nainis ako. Nainis ako, nainis ako sa mga ano, mga nagkalat na ano, mga false information. So, ito, papakita ko sa inyo yung tama. Panoorin niyo. So, ayan, binaklas na natin mga sir para mabilis tayo, no? So, ito tatanggalin na natin yung camera. Alam nyo ito mga sir, kaya nagsishake yan. Kasi madumi lang yan. Sa sobrang tagal na madumi siya, may mga namuo na na bakterya dyan. At yung mga bakterya na yun, yun yung nagpapashake ngayon sa ano, sa mga camera nyo. Yun, yung mga bakterya, hindi lang siya basta-basta dumi. Bakterya na siya mga sir. So kaya ang kailangan natin diyang gawin ay patayin natin yung bakterya. Gagamitan natin siya ng alcohol. Yung seventy percent na alcohol. Ganyan lang ang gagawin. Ayan, bababad lang muna natin siya ng pansamantagal, no?
Hindi kasi, hindi kasi makukuha ng mga pamagnet-magnet eh. Yung, di ba nilalagyan nila ng magnet? Hindi nakukuha yan sa ganun mga sir. Eh, kasi kahit naman lagyan mo ng magnet, hindi naman namamagnet yung mga bakterya. Ang kailangan dyan talaga ay pinapatay yung mga bakterya sa loob. Yun, mali-, malinaw. Narinig nyo, pinapatay yung mga bakterya sa loob. Hindi yung kung ano-ano pa yung ginagawa, lalong masisira yung camera nyo eh. Ayan. So, nalagyan na natin. Siyempre, kailangan natin siyang initin para yung mga bakterya sa loob walang kawala. Yung hot air nyo, ano, iset nyo sa four hundred. Tapos itutok nyo mismo dun sa pinaka-lens. Ayun, shout out sa dumaan na nakamotor. Ingay. Ayan, itututok nyo lang yung hot air nyo. Isiset nyo sa four hundred dyan. Kung wala kayong hot air, pwedeng ano, pwedeng ano nyo na lang i-, ipatong nyo sa kalan, sa apoy, sa apoy na kalan para mapatay yung bakterya niya sa loob. Ayun, nakita nyo? Tignan nyo ah. Ayun na, nagputi-puti yung ano, yung gitna. Oh. Yan, yan yung mga bakterya. Patay yan, namatay. Oh. Tignan nyo oh. Yun. Oh, yun, ganun lang. Wala na mga bakterya yan. So, babalik natin ah. So, shortcut na lang natin yung video kasi masyado na mahaba. So, ayan. Oh. Kita nyo, hindi na nagsishake yung camera ng iPhone nyo. Oh, di ba? Linaw na. Hindi na siya nagsishake, di ba? So, ganun lang siya kadali mga sir. Wag na yung kung ano-ano pa yung mga pinapanood nyo. So, share nyo sa iba para makatulong din. Salamat.